Mas matatag na water system sa bansa, isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Upang magkaroon ng mas matatag na water system sa bansa, pinangunahan kaninang umaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang inaugurasyon ng Angat Water Transmission Improvement Project o A W T I P Tunnel Number five sa Bulacan. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior ang kahalagahan ng proyekto na siyang magpapatibay sa Umiray Angat Ipo La Mesa System na nagdadala ng tubig mula uh, Angat Dam patungo sa Kalakhang, Maynila. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, mahalaga ang Tunnel Number five sapagkat eighty-nine point six percent ng tubig na ginagamit ng halos twenty milyon ng mga residente sa Metro Manila, Bulacan at ibang bahagi ng Cavite at Rizal ay dumaraan dito. Ang water conveyance tunnel naman nito ay kayang magdala ng halos mahigit one point six billion liters ng tubig kada araw. Magtataas din ang capacity ng water system mula six point two billion liters hanggang seven point nine billion liters ng tubig kada araw. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos Junior ang pribadong sektor, ang Maynilad, Manila Water, mga engineer at ang lahat ng nagsanib puwersa upang maisakatuparan ang Tunnel Number five project ng pamahalaan. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, patunay lamang ito sa pagtutulungan, uh, nagiging magaan ang hangarin na iangat ang pamumuhay ng taumbayan sa ilalim ng bagong Pilipinas.
Celebrate an achievement that brings us closer to that goal that we have had for many years, the inauguration of Tunnel Number five of the Angat Water Transmission Improvement Project. This new tunnel strengthens the decades-old Umiray Angat Ipo La Mesa system, the backbone that delivers water from Angat Dam to Metro Manila and to Mega Manila. Right now, almost ninety percent of the water used by almost twenty million people in Metro Manila, in Bulacan, parts of Cavite, and Rizal pass through them.